So guys, ito na po siya. Masarap to guys, promise. Gataang malunggay. Hello! Good morning, Kananaan! Nandito na naman po ako. Matagal po akong hindi nag-vlog na nagsasalita po sa harapan nyo. Pero ngayon, mag-isa po ako dito sa bahay. Kaya uh, mag-vlog po ako at magluluto po ako ng malunggay. Lumabas po, nag-day off po ako ng Biyernes. At yung mga kapatid ko, may, may pinuntahan sila na nag-meeting sila sa guardians nila. Sa isang community po dito sa Bahrain. Tapos may nakita po sila doon na malunggay, kaya kinuhanan ako ng malunggay. Tingnan nyo guys. Ito guys. Marami po to. Alam niyo naman po, takam na takam pa ako ng malunggay dito guys. So ang gagawin ko dito, uh, iluluto ko po siya. Gagataan ko po kasi meron noon, uh, yung mga uh, Sri Lanka na mga kasama ko dito nagluluto ng uh, malunggay, nilalagyan nila ng dilis. So since walang dilis po, Uh, binigyan ako ng kapatid ko na yung hipon, nung yung dried, yung hibi ang tawag, yun ang sasahog ko po siya. So, ganito ko po ang pagluluto. Masarap po siya guys, minsan ko natikman nun. Tapos nung umuwi po ako sa Pilipinas, talagang ginawa ko po siya kasi masarap, masarapan po ako. Uh, it, kaya lang, kaso walang fresh na nyug dito. So, yung mga nakapak na lang na nyug. Ayan guys, samahan niyo po ako kasi hihimayin natin ang ating uh, malunggay. Ang malunggay po dito guys, tignan nyo naman oh. <laughs> Yung ano, yung matigas na, yung parang magulang na yung dahon. Iba yung malunggay dito kasi hindi pinuputol yung kahoy. Kaya minsan, ma maano na, yung parang namumulaklak na to, yung pinagkuhanan, may bulaklak na rin na naisama eh. So, ito guys, hihimayin ko muna ito yung malunggay. Tapos, uh, papakita ko mamaya kung paano siya lutuin. Ano to guys, lulutuin ko. Marami din to. I-freezer ko po yung iba para may yung paunti-unti ba, may naka, naka, naka-freezer ba na pang-reserbang ulam. Kasi ngayon linggo, linggo lang ako nakakaluto guys kasi pag mula Lunes hanggang Huwebes may pasok po yung mga alaga ko. Ngayon hindi po ako magsusundo kasi yung Uh, amo kong lalaki, kada linggo wala po siyang pasok. So siya po ang nagsusundo sa mga bata. So ito lang po yung araw na may time po akong magluto. Uh, lalo pag ano na, malapit na po yung Ramadan.
At magiging busy na ako. So ito may, kasi dito pag Ramadan, yung mga amo, hapon lang sila kumakain ba. So kailangan may nakareserbang pagkain para pag pinakain ko yung mga alaga ko, may kakainin na rin po. Kasi talagang pag Ramadan po kasi doon kami sa kabila kumakain, bala, bali dalawang, dalawang, bali apat na araw sa isang linggo doon kami sa magkabila ang pamilya. Tapos sa uh, bali, ay hindi, limang araw wala po kami dito. Bali dalawang araw lang po silang kakain dito guys. So ito, uh, hihimayin ko lang po itong malunggay guys. Tingnan nyo, ang dami oh. Ayan, hihimayin ko lang po muna siya, tapos iluluto ko po siya guys. So, uh, standby muna kayo guys. Hintayin niyo po sa aking pagluluto. So, nahimay ko na po yung aking malunggay guys. Tingnan niyo po ang aking malunggay. Ang dami po niyan. Siguro isang linggo ko itong uulamin guys. So, ilagay mo natin sa tabi. At igisa na natin, nakahanda na ang ating, ayan po. Nilagyan ko ng sili, sibuyas, kamatis, at ito po yung gagamitin ko guys. Yeah. Kasi walang nyog, kaya yung mga nakapak na nyog na lang. So, luluto na tayo guys. Ayan na po, magluto na tayo. Luto na tayo guys. Paandarin na natin ang ating kalan. At ilagay na natin ang ating olive oil. Bibilisan ko yung pagluto guys kasi <laughs> ang isasahog natin yung hipon. Maamoy po to guys. Kaya mamaya padating na, hindi kasi pumasok sa opisina yung amo ko dahil sinamahan niya yung alaga ko. So, uh, bilisan po natin ang ating pagluluto guys. Yan, maliwanag. Lagay na natin ang ating guys. Una, gusto gusto ko po kasi inuuna yung ano yung inuuna yung tawag dito, yung luya. Palabasin ko muna yung amoy niya, tapos isusunod ko na yung ating sibuyas. Guys. Tapos sunod natin ating sibuyas at bawang. Pati na rin sili. Yung sili guys, hindi siya fresh kasi walang fresh. Kaya yung pag may sili kasi dito na marami, nilalagay ko sa suka. So, yan na lang muna ilagay natin. Para hindi siya masyadong maanghang ba. Gisa-gisa guys. Tulayin natin yung ating kamatis. Kaya lapit natin para makita. Ayan.
Hindi ko kasi mabuksan yung guys, hindi ko mabuksan yung pintuan. Mapasok yung mga langaw kasi. Yan, since uh, namula na yung ating sibuyas, ang ating bawang, ilagay na natin ang ating malunggay guys, dahon ng malunggay. Kasi kung hindi ko siya lulutuin ngayon, mabubulok lang ba? Ayan. Gisa natin siya. Lagyan natin ng asin guys. According to your taste. Ayon po sa inyong panlasa. Lagyan natin ng konting magic sarap. May na, na, binigay ng magic sarap yung kapatid ko kahapon. So, yun ang ilagay ko guys. Madali lang to guys. Ayan kasi dahon lang naman to. Pagkatapos na ginisa yan, ilagay na natin ang ating, oh, nakalimutan ko ang aking, <laughs> sorry guys, mali, mali. Nakalimutan ko to, pwede siguro ihabol, ayan na. Para hindi siya maamoy. Nakalimutan ko yung aking hibe. Sorry guys, sorry guys. <laughs> Ay, naku, Diyos ko Lord. Kayo na po ang mag-adjust. Pagkain ko lang naman po ito. Ayan na. Mas mabango to kasi pag naigisa. Kaso mangangamoy yung bahay. So, ganyan na guys, para at least hindi rin masyadong matigas yung hibe. Yan. Ilagay na natin ang ating nyug guys. Isang pak para maano siya, magata. Ayan guys, ayan o. Malapit na maluto. Ano lang to, five minutes, luto na siya. Oh, di ba? Medyo patuyuin lang na natin guys. Kasi yung gata, ma, ano ba? Tikman natin yung asin niya. Yung gata. Mm. Tignan yung dami ng dahon. Kunti lang yung ano. Parang ano ko lang to, appetizer lang. Ayan na guys, luto na siya. Patuyuin lang natin yung Takpan natin guys para yung balance ba yung pagluto niya. Kasi yung dahon matigas. Hindi kagaya dyan sa atin kasi mga bagong pitas, tsaka mga pag, lalo pag umuulan, mga bata pa yung mga malunggay dyan, malambot. Ito kasi matigas. Kumbaga matandang matanda na yung mga dahon. Ayan guys, ang ating mahiwagang kawali. Luto na siya guys. Ayan siya. Mm. Pinapatuyo ko lang, pinapalapot ko yung gata. Sabaw niya. Masarap siya guys. Promise. Pero ano, ang dapat talaga na i-ano dito isahog, yung ano ba, yung dilis. Mas masarap pag dilis. Kaso walang dilis, kaya ito na lang. So guys, nakaluto na naman po tayo at nakagawa ng isang video pang premiere guys. O, tignan natin guys ang aking salamat guys sa inyong suporta at sa laging panonood ng video. At kung nagustuhan niyo po yung video kong ito, sana po i-like, subscribe at i-share nyo na rin po. At paki-follow na lang po ako. Salamat po guys. Tingnan na lang po natin ang aking malunggay. Ah, ayan, full fire po siya guys. Patayin na po natin ang ating kalan. Kasi luto na siya guys. Oh, di ba? Meron na akong malunggay. Sabik na sabik po akong kumain ng malunggay guys. Kasi dito, marami akong nadadaanan na malunggay. Kaya lang hindi ko naman pagmamay-ari. Kaya hindi ako, ano, walang anghang, ano. So guys, ayan na po siya. Masarap po guys, promise. Ginataang malunggay. Yan. So, salamat guys. Hanggang sa ulitin guys. God bless you more guys. I love you all.